Yon! Welcome back mga kaibigan. Welcome sa SoedTV at Team Gabay. So ito mga kaibigan, ang pinuntahan naman namin is PINLAC Falls dito sa may Infanta, Quezon. So mga kaibigan, sana mapuntahan nyo itong lugar na to dahil sobrang ganda naman talaga itong lugar na to. Maliit lang yung falls pero sigurado ako mag-i-enjoy kayo dahil sobrang linaw ng tubig at saka sobrang lamig. Hindi naman ako sa sobrang exaggerated pero mga kaibigan, talagang napakaganda ng lugar. Sana mapuntahan nyo to at sana mag-enjoy kayo kasi kami, nag-enjoy talaga kami sa lugar na to. So mga kaibigan, sana panoorin nyo to at kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share ng video natin. So mga kaibigan, panoorin nyo at enjoy. Salamat!
Morning mga kaibigan, ang problema natin ngayon is umuulan. Doon, papunta na sa pupuntahan namin. Di ko alam kung bakit ganito, samantalang kahapon ay ang ganda-ganda ng panahon. Ito yung magiging problema natin.
Ay, dito pala yun. Dito pala.
So ayun mga kaibigan, kung nakita nyo na to, itong tulay na to, lagpas lang kayo dun sa may Kakawayan Falls, pumasok kayo dun sa may Barangay Road na yan. Yan, papasok na yan. Dire-diretso lang to mga kaibigan, siguro mga 200 meters lang. Wala na kayo ibang dadaanan dito, dire-diretso lang. Ito na yung way papunta doon sa may PINLAC Falls. So wala kayong poproblemahin dito kasi kung summer, maganda kalsada, yun nga lang, hindi ko lang alam kung tag-ulan, kung ano magiging itsura nito. So ayun mga kaibigan, pag nandito na kayo sa bungad, yan makikita nyo, sobrang luwag talaga mga kaibigan ng parking. Pag nakita nyo yung landmark na may malaking bato dyan, yan na yung parking ng mga motor. Oh, yun mga kaibigan, dito na kami sa may PINLAC Falls. Pag nakita nyo yung bato na yan, na malaki na yan, yan, parkingan yan, hindi pa yan PINLAC Falls ha. Yan yung parkingan.
Ay, uy, gamit nyo.
Yan.
Alis na sila kuya.
Okay.
Sila kuya. <laughs> Chi!
Yan. Ito na.
Jeffrats! Helmet mo.
Gulo-gulumbok namin. Yun. Papasok na kami doon sa loob. Ayun, dito na kami mga kaibigan sa PINLAC Falls. Oh, si Tolits, tuwan-tuwa na. Oh. And ganun din si John Pats. Ayan na. Eto, PINLAC Falls.
Parating din kami sa Pinlac po.
Oh. Yan, okay, ito na. Titignan natin mga kaibigan ha, kung anong itsura nito. PINLAC Falls. Oh, si Kuya, oh, sariwang isda. Oo.
180 lang, 1 kilo.
Oo. Teka, ako mauna. Ayan. Oh, dahil akong cameraman ha, kayong mag... Dito ba kuya daanan? Ayun.
Yan, ito yung daanan. Ito yung entrance. Oh, may tilapia. Kaya good afternoon. Ayun. Ito. Oh, entrance.
Ito po ang entrance natin, sir.
Magkano, sir?
30 po ang per head natin.
Oh, 30 pesos lang per head dito sa PINLAC Falls. Diggs, andyan yung pera. Bigay mo na.
Ang cottage po natin, sir, na available ay isang 500 at saka 400.
Oh, doon tayo lang sa 400. Doon kami sa budget meal.
Sige, register po tayo sa entrance.
Mga isang daan dyan.
Kunin mo.
Ilan ba tayo? Anim tayo. 180 lang.
Ayan, pag pumasok ka rito, kailangan mo muna magbayad ng entrance ng 30 pesos. Oh, ayan, dito kay Kuya.
Oo. Saan ba dito, Soyd?
Ayan, dito.
Oh, forma na.
Oh, ayan, 30-30 lang.
Bawat isa.
30 pesos lang. Saan na kunin mo dyan? Ayun. Ayun, mga kaibigan. Ayan o. Tingnan mo, yung falls. Ito yung PINLAC Falls. Ngayon, titignan natin ha. Sobrang linaw niya mga kaibigan. Tingnan nyo naman oh. Yan, kung gaano kalinaw yung tubig. Nanggagaling doon sa taas. Ngayon, mamaya may aakyatin natin doon sa taas. O, Teng, ano masasabi mo, Teng?
Napakaganda ng PINLAC Falls. Puntahan nyo mga ano, ka-TV. Tignan nyo naman kung gaano kalinaw. Napaka, parang crystal. Sobrang linaw.
Oo, sobrang linaw. Grabe. Oh, ang linis ng tubig.
Ah, ligo na tayo ulit.
Oh, maliligo kami. Try natin ito mamaya. Oh, salamat.
Ayun, si Thomas!
Ayun, si Jomar, nagumpisa na. Yan. Jomar! Yan, galing. Teng, ikaw mag-guide. Ayan, ganda.
Ito naman yung sa ano, pangalawang ano niya.
Ganda, Teng, no? Oo.
Mag-enjoy talaga kayo dito, mga ka-TV.
Oo. Ito yung magandang falls din na napuntahan namin kasi malinaw. Malinaw yung tubig, ayan, no? Doon sa Puray, medyo mataas. Yun nga lang, eto, malinaw naman siya. So, sulit. Kahit medyo malayo. Ayan, no?
Sino, Mark?
Sasabi mo, mamaya pumunta tayo doon sa pinanggagalingan sa taas.
Mamaya, susubukan namin umakyat dun sa taas. Check natin. Ayan oh.
Yun.
Kasi meron din dun sa taas na pwede natin puntahan. Ano. To, ligo ka na to.
Tony, ano masasabi mo?
Ah.
Ano masasabi mo, PINLAC?
Ay, napakaganda ng PINLAC Falls, Brother Ben. Hello sa mga taga-Australia. Subukan niyo pumunta dito sa Rabaligo.
Oo. Sulit. Oo, medyo marami nang ang tao sa ng time na to eh.
Nani? Yan. Kita nyo naman, yan yung mga cottage.
Oh, yan yung mga cottage. Ito, 400 din yata ito eh. May 400, alam ko ito yung 500 eh. Sa baba na yan. Ganun din doon. Oh, kaya sulit. Oh, dito sa baba meron din. Kaya malinaw din, malinaw. Okay.
Sobrang linaw.
Oh. Ngayon, aakyatin natin doon sa may taas. Doon. Doon banda sa taas. Try namin umakyat doon ha. Titingnan natin yung pinanggagalingan ng tubig kung saan. Ayan oh. Mga bata nga rito nag-i-enjoy talaga eh. Oh. Kaya okay lang. Oh, ayan mga bata. Sige.
Yan, mga ka-TV. Ngayon, aakyatin naman natin kung saan nagmumula yung falls. Dito tayo. Samahan nyo kami, mga ka-TV. Yan. Dito, natin makikita kung saan nagmumula yung falls. Anong gagaling dyan?
Ay, ang ganda. Yun mga kaibigan oh. Teng. Ayun mga kaibigan. Ayun oh, si Teng oh.
Yan, mga ka-TV, dito nang gagaling sa taas. Pero, siyempre, meron ng bakod ngayon. Hanggang dito na lang tayo.
Oo.
Ganda, oh. Ganyan kaganda.
Ito yung hindi mo makikita doon sa baba.
Yan.
Kailangan mong akyatin. Ayun mga kaibigan, yan. Kahit na maliit lang na siya na tubig, pagdating doon sa baba, malaki na.
Oo.
Yan oh. Hanggang doon sa taas. Yan. So ito naman yung pinagmamalaki ng Infanta rin.
Infanta.
Oh.
Yes. Ito yung tinatawag na PINLAC.
PINLAC Falls. Okay rin mga kaibigan.
Napakaganda.
Gubat. Gubat na rin talaga siya.
Subukan natin yung tayo mo. Saglit tayo.
Kaya mo? Sige, kuno.
Halika, pwede yan. Saglit lang tayo.
Ganda.
Sobra. Sobra.
Yan, no? Mga kaibigan. Yan. Dito talaga, ito sobrang linis. So, hindi kayo manghihinayang na pumunta rito kahit medyo malayo. Di ba, Teng, no?
Oo.
Oh.
Kahit na itutok mo.
Oh, sobra.
Malaking kristal to.
Oh.
Sobrang linaw.
Linaw. Linaw mga kaibigan. Yun. Di ba? Ganda.
Ganda sa
Puntahan nyo talaga rito, PINLAC Falls. Akala ko nga dati medyo maliit lang. Pero nung narating namin, ganda.
mga ka-TV. Bali, pinakita na namin sa inyo dito sa taas, yung pinanggagalingan ng tubig papunta sa baba. Kaya ngayon mga ka-TV, pababa naman kami.
Okay, sige.
Kaya mga ka-TV, pababa naman tayo.
Yan. Sana mga kaibigan, sundan nyo kami lagi sa lakad namin na kasi talagang magpo-focus muna tayo sa falls para kahit papano masundan nyo yung mga pinupuntahan naming falls. Teng, yung mga sundan namin yung mga falls na pinupuntahan namin at makita nyo rin. Dito muna tayo sa pinakamalapit bago tayo lumayo. Di ba, Teng, no?
O, tama mga ka-TV. Bali, ang target muna ng SoedTV at Team Gabay ay puro falls muna.
Oo.
Kaya stay tuned lagi kayo.
Saka malapit.
Oo. Bukod sa malapit, napakaganda. Kaya mga ka-TV, stay tuned kayo lagi ha. Na huwag kayong magsasawang sumuporta sa SoedTV, Team Gabay. Maraming salamat sa inyo. Thank you.
God bless.
Mga ka-TV, ito na yung pinaka-lower niya. Kumbaga meron tayong pinaka-first, second, ito yung pinaka-third. Last portion ng ano, ng falls. Kaya ito, tignan niyo maigi. Kung napakaganda, kumbaga tatlo to eh. Kaya sobrang ganda ng tingnan ko.
Ganda. Ayun, no? Meron pang isa doon sa baba eh.
Yan.
Malinaw din, ano?
Oo.
Siguro gagawin pa rin nila yan doon sa baba.
Oo.
Ayan, no?
Kumbaga parang nag-ano.
Kasi doon hanggang baba, malinaw pa rin yung tubig. Ayan, no? Ginagawa nga eh. Naayos eh. Kaya tingin ko, ayusin talaga to ng husto. Kasi dito pa lang malinaw na eh, oh. Dito pa lang malinaw na.
Oh, yung pinaka-lower niya.
Oh, pinakababa yan, ha.
Yan.
Ayun.
Yun ang full details ng ano, PINLAC Falls na makikita nyo.
Ah. Ayun. Ayan, daming tao na.
Kita nyo naman.
Mga bata. Okay. Woo! Ayan, tapos na kami maligo. Sa wakas. Sa wakas.
Hi guys! Tapos tayo maligo.
Ah. Uwian na, uwian.
Uwian na naman.
Iiwan namin si Kwan, si Jay, tsaka si Digong. Wala pa rito eh. Iiwan namin. Napasarap. Okay.
Sarap! Napakalamig!
Sulit, sulit. Woo. Oh, ayun mga kaibigan. Uwian na kami. Thank you. Sa PINLAC Falls, isa na naman sa mga pinakamasaya naming napuntahan. Yun. Wala rin kayo magiging problema dito. Halimbawa, wala kayong dalang baon kasi meron talaga rito ang nagtitinda tapos nagluluto na rin sila. Ayan kay ate.
Wala kayong brief.
Tsinelas, mga damit, pagkain, kumpleto, mga underwear, mga swimwear, yan meron sila rito. Susulit talaga yung pinunta namin ngayon kahit medyo malayo. Tess, thank you Tess ha. Thank you, salamat, salamat. Kaya, yun, okay. Yun, okay.
Uwi na po kami. Salamat po.
Boss, thank you boss ha. Thank you, thank you, thank you. Salamat sa PINLAC Falls, ganda. Uulitin, uulitin to. Thank you boss. Opo. Thank you, thank you, thank you. Dami pa rito, oh. May tilapia pa oh. Dito. Okay. Umpisa na naman ang kan. Hagod sa pagod. Ano Ding, sa masasabi mo sa Pinlac?
Ang masasabi ko sa Pinlac, maganda. Maganda maligo dito, malamig, sulit. Mawawala yung pagod mo.
Pero tindi ng lamig, no?
Malamig, promise.
Tindi ng lamig. Akala mo may nagtitinda ng yelo dun sa ilalim kanina.
Kahit tanghaling tapat, malamig pa rin.
Oo.
Kaya katulad nito, nag-eto. May dala ng ulam.
Ayan, oh.
Oh, kanin. Kaya dito po kayo mag-ano. Dito po kayo maligo sa Pinlac. Ligo sa Pinlac.
Oo, sa Pinlac, no? Thank you, thank you, thank you. Ito nung aso ni ma'am, oh.
Ano yung mga sila, pre?
Oh, minsan, ma'am, pumipitik-pitik. Oh. Thank you po. Sige po. Ayun, mga kaibigan, dito kami sa may Marquez, Bulaluhan. Dito sa may gilid din ng Jariels. Ito mga kaibigan.
Quezon. Real Quezon.
Ito. Titikman natin yung specialty nilang bulalo. Tolits, magkano to? Yung isang order na ganyan.
382.
Good for 3, pero marami na to.
Oo, marami na yan. So dalawa kasi anim lang din lang kami. Good for 3 daw to eh. So susubukan natin yung specialty nilang bulalo. Okay. Si kanina, ito, huminto rin kami dito kasi yung Jariels napuntahan na namin eh. So ito naman si Marquez. Bulaluhan. Okay, Teng, dito ka ba Teng? Dito kakain tayo. Ayun, okay. Ulit mamaya pagkatapos review natin kung okay. Okay, boss. Thank you. So ayun mga kaibigan, eto na naman. Uwian na naman namin at salamat at natapos na naman natin ang isang episode na to. Sana mga kaibigan, suportahan nyo kami lagi sa mga gagawin pa namin mga lakad, mga videos about sa falls. So wag nyo pong kalimutan mga kaibigan, mag-subscribe, mag-like at mag-share ng video natin para kahit papano, eh, malaking tulong na rin yun sa amin sa paggawa ng video mga kaibigan. Sana naman may matulungan nyo kami sa pag-share ng video na to kahit papano, kumbaga masuportahan natin yung local nating mga tourist spot. Hindi na natin kailangan pa lumayo, dito pa lang sa Pilipinas, kulang na yung oras natin dahil sobrang ganda talaga kaibigan ng Pilipinas. So, salamat mga kaibigan at nag-enjoy kayo. God bless.